Ano no? May contrast. Ang kabayo. Bumalikod ng kabayo, road.
Dito mama, to yung mga ano, no?
Pang.
Nakakuha ka mga picture-picture nun.
Oh.
Oo, ewan ko lang kung malinaw. Ang taas na namin.
Star.
Yun na.
Ma, hindi pa naka-video, mama.
Di ba mo eh?
Bid, wag mo sa amin dashboard, bid. Gandahan mo, bid. Gandahan mo. Please, yan. Salamat po.
Please. We're in heaven!
Kasi sayang, sayang.
Pasok ka dito, Bibi. Pasok ka dito. Hindi mo mahawakan yan pa.
Ay, dapat tumigil tayo pala dun. Kaya mo na.
Wala ka naman makikita pa.
Guys, ba ito ulap ba ito pa?
Hindi nga, yung hamog nga, ha?
Ulap?
Ulap to, boy.
Ulap ba?
This is a ulap. Clouds. Ba't ulit? Overtake siya. Overtake ka na!
Hindi rin nila tayo pwedeng ano yun kasi alam nila mabibitin din tayo eh.
Parang Tagaytay lang po eh, no?
Oo. 3.5 lang to mama, si Boogie.
Ang lakas, no?
Oo. Basta huwag mo siya mababad ng 5,000. Okay lang yung buwelo. Pero yung babad, <laughs>
Eh,
Ayan na ulit. Traffic. May truck eh.
bid, wag mo sama yung ano, bid ha. Yung dashboard. Wow, experience. Chi, oh. Another adventure.
sa ganda camera ko.
Wow, mama!
We're in heaven.
<laughs>
Oh.
Yun lang, may truck patay tayo dito. Labuelo si Boogie boy.
Oh, dami na ikot. Saan tayo umiyak?
Hinahanap ko pa.
Si Elsa nagagalit na. Nagagalit na si Elsa.
Sino yun?
Sino yun? Frozen.
Yan, pumutok na yung pressure ko sa tenga.
Uy, tigilan mo na yan.
Ikaw mo nalaman eh.
Oo. May biscuit. That's it. That's it.
Ako rin, Chi.
Biscuit to? Ba't ano logo?
Give me, give me.
Ang sino ano yan? Ganda yung pag ano sa airplane eh. Pag nagdala ka ng ano,
Snacks.
Wala.
chips.
Bigyan nga yung snacks.
Ano logo? Ano?
Mag-overtake ata yung bus.
Wala yung magagawa dito.
Overtake niya muna yung sa harapan, no?
Wala yung magagawa. Ang dami natin, no?
Yeah.
Bagal-bagal na, bilisan mo.
Hindi pa pwede, B. Ahon to.
Kuya eh.
Eh, nakalusot.
High rev yung bus ngayon ah.
Nakaano na siya eh. Malamig na guys, oh.
Ang kulit ah, sobrang sarap daw. Tulog ka na, nakangiti ka pa. Ang nakalagay doon, foggy cool daw.
Foggy.
Foggy.
Ano saan nakalagay, Chi?
Foggy pa yung
Foggy, foggy weather.
foggy pa yung.
Ulap na to eh. Mababang ulap.
Ang ulap na to?
Di ba nata?
Bossing! Chi.
Tapos na.
Ay!
Bid, bid, bid. Nawawala sa po.
Isang buo naman, Chi. Huwag mo naman ganyan.
Ako rin eh, lasa ko eh. Ano nga? Pwede mo na yun, hindi ako.
Uy, sarap, mama. Hamog, ma.
Ah,
Kain.
Tamis. Kapal, mama, oh. Galing dito, oh.
No.
Ayun, oh.
Parang ang drive ko pang.
Bido.
Monster truck?
Oo.
Ay.
May missile pa. Lamig, Chi, na. Parang singaw ng rep.
Ah. Hey guys.
Ano to, bus? Commute?
Oo, yung sa likod natin.
Hmm.
Bida, ayusin mo bida yung video ah.
Di sila hinituan?
Hindi.
Or ano, iba. Iba yung biyahe nila.
Ay, baka hanggang dito lang yan, pabagyo na. Hindi na magsasakay. Ayun oh, wala nang karatula oh.
Baka puno na.
Ah, ewan ko lang.
Pumutok ang taan.
Pumutok?
Okay lang tayo nasa taas.
Pumutok mama, no? It's crazy.
Severe ang ano, klase o ano?
Wait lang pa. Wala na.
Ang gold na lang. Putok ang Taal.
<laughs> Niloko kay Darrell ma.
Asan? Asan yung detail, mama?
Inasar kay Darrell.
Wala ko talaga.
Kumawa.
Niloko kay Darrell ma.
Manang-mana ka talaga sa Manang-mana ka talaga.
Putok ang Taal. Hey guys.
Say guys, guys!
Say guys. Hey guys.
Guys.
Grabe yung makina nito ha.
Ang laki ang makina niyan eh.
Taal.
Ulit-ulit.
Joke lang pala.
Ulit-ulit pa.
Ha?
Ha?
Fake news naman tong source natin. Ginawa na lang.
Putok ang Taal.
Bakit ng citations? Not ano, not effective, not accurate.
Pangit ang review.
Hindi na, overtake pa rin sa ako na.
Di mo totoo nga, mama. Mga to, oh.
Hindi, 23 ngayon.
Dito, mama, oh, ayun, oh.
Ano date yan?
9 minutes ago. Philippine Star.
Ano ito? Sabi.
Kaboom!
Putok. Sige ba?
Eh magulo, may tasking si kuya.
Guys, ah.
Eh, nalipat niya yung camera sa front cam. <laughs>
Guys, sabi Taal sumabog.
Wala. Ay.
Kaboom!
Ano mga dad jokes yun?
Natawa ng dad joke ni Papa eh.
Tayo yung dad jokes na ang kategory ko ha.
Ay, Papa, ang taas nito. Susunod na ano.
Alay.
Eh wala.
Ay ni Bogis yan.
Pogi kapit na.
Pumunta pa saan?
Ulit-ulit siya, mama, oh.
Kaya na, tara.
Kaya ba ni Bogito?
Ang sarap man ah. Makakasakal talaga.
Oh, ano, oh, di ba? Easy breezy.
Akala ko sobrang tarik.
Ang ina yung Talisay lang, yun ang pinakamatindi talaga.
Kaya nga po eh. Was just like before the Talisay.
Walang hihigit doon sa Talisay.
Ba, baka maano yung dumaos na siya niya.
Bumitin siya, no?
Yung laman niya.
Kaya, kaya? Kaya ma, kaya.
Wala po ba?
Baka mabitin kasi yan, boy.
Tapos, dagan ng kapo, no?
Mas delikado. Oo.
Bumitaw yung brake niya.
Oo, mas mabitin yan. Delikado, boy.
Okay lang naman sa mas kita ko na ako. Hindi pa rin kinaya.
Oo, di ba? Mas delikado, mabitin yan. Clear naman yung kalsada eh.
Apo, nababa.
Ha?
Clouds descending.
Apo, video mo lang, biha. Gan
Falling rocks ahead. Oh, there's a rocks ahead of me.
Where's the rock?
Ayun, oh, mahirapan tayo dito pag walang buwelo eh.
You have rock?
In my head.
Kaya ito matigas ulo eh.
Ah, sakalin mo na nga yan.
<laughs>
Wala kasing tulog yan eh.
Walang tulog.
Ay, tulog ba yan?
Yung tulog nga.
Ang tulog na lang, ano na.
Maaga kayo natulog yung mga yan.
Ay, oo nga, si Kuya.
Maaga, wasted sila eh. Galing school. Tunaw sila sa init. <laughs>
Oo, wala.
Teka po, sunduin ako ni Mama.
Bakit?
Hindi ako sumundo.
Ay, yung itlog ko ata, yun kasi ko. May klase na kasi ako nun, ma. Kaya hindi na ako baga. Pagpasok.
Pumasok ako sa loob eh. Nahanap kita.
Nandun lang ako sa gilid, ah.
Bita, video lang bita.
Bakit hindi mo ako nakita?
Ganda mo yung camera ha.
Hindi ba?
Wala, inisa-isa ko yung mga room doon.
Wala na kami sa room, nasa gilid kami.
Pati kantin niya, pinasok ko, nakatingin sa akin mga estudyante.
Diyan bita, ang ganda oh. Kita mo, yung transition.
Tapos may dala.
Opo.
Transition ng pag.
Dala itlog.
Baka sabihin, ba't natawa ng itlog to?
Tapos ang itsura ko pa, nakaano lang. So, sabi ko kanino kaya nanay may dala-dalawang itlog.
Parang ngayon ako nakita mo.
Nakita ko si ano eh, kasi hindi mo classmate.
I'm break.